May mga bago na namang ano dito guys. Oh. Bahay. Sharan. Alam nyo, mahal ang bahay dito. <laughs> Kasi malalaki oh, tas bago.
Pero pwede man ni binta.
Ha?
<laughs> Pwede binta.
Pwede binta. Iba yung bahay nila dito ba? Ganyan kaya sa Pinas din? Hindi ko kasi alam kung ano, ganyan ba sa Pinas. Yung, yung bahay dito, pwede mong ibenta. So, bali, magta times to yung, yung pera mo. Pero ano yun, di, may bibili talaga di.
Sa
Pag bibenta mo yung bahay, ganun.
ah, meron.
Ah, meron talaga?
Ah.
Ah.
Yung agent na yung maghahanap.
Ah, yung agent na yung mag-ano.
Ah.
Oh. Ah, malalaki yung bahay nila dito. Oh. Tapos halimbawa, ah, halimbawa, three million yung bahay mo, tapos in the five years, mga ganun din, no?
Wala, three million ay.
three million dollars. Pila di ay?
Wala pa?
<laughs> Hindi ba naabot ng three million?
Ay, ewan ko.
Ha?
Ewan ko sa kan.
Ba, yung nakita ko sa Vancouver, mga nasa three million.
Sa syudad siguro.
Yung mga bahay na dito, ang ganda.
Pero pag dito, mga eight hundred ata to, eight hundred to one million. Itong mga ganito.
Mm.
eight hundred siguro to, eight hundred to one million.
Halimbawa, yung ano, no? Yung, halimbawa, yung bahay, eight hundred dollar, eight hundred thousand, ah, ano?
Ah, eight hundred thousand dollars.
eight hundred thousand dollars. Tapos in the mga three years to four years, magiging one million na siya.
one million plus na.
Oh. Pwede mo, oh, parang tutubo pa yung pera mo ba? Ang ganda ng ano, parang bahay yung negosyo nila dito. Kaya, ano ba yung, oh, di ka basta-basta makakuha ng bahay.
Pero ano, stricto lang. Hindi ka basta-basta makakakuha.
Hindi gaya ng <laughs> sasakyan.
Oh. Sakyan, cell, cellphone, iPhone.
Marami silang ano. Oh, mga cellphone ay mga ano dito, mabilis lang.
iPhone.
Yung bahay, ano. Hi, spring.
Ay, may ano na ngayon, cherry blossom.
So, yun guys. Kung makan manalo lang ako ng loto, paano tayo manalo? Wala man tayong ano, hindi man tayo nagtataya. Paano kayo magtaya ng loto dito, di ba? Baka tsambahin tayo.
Hindi ko alam eh.
<laughs> Ang mahal talaga ng bahay. Pero pag kahit ganitong bahay lang, oh, maliliit. Okay na sa akin kahit maliit lang, isang isang kwarto, dalawang. <laughs>
Tatlo.
Kasi ano dito, kung halimbawa, gaya sa amin, kung magbayad, babayad kami ng apartment. Sayang ba no? Kasi yung ibabayad mo ng apartment, kung ibayad mo na lang ng ano, ng hulog sa Bahay ba? Kaso yun nga, yung bahay kasi pag bibili ka ng bahay, kailangan may pera kang malaki na pang down bago ka makakuha ng bahay. Tapos ilang years yung babayaran di?
Pero hindi ka makakapili ng bahay kasi magdidepende sa approval ng bangko.
Oo.
Pili ka pero yung yung pinakaunang ano ata,
Pwede, pwede bang ano?
pinakaunang approval nasa mga three hundred thousand lang, three hundred.
Walang ano dito ba yung, 'di ba sa atin, mauso yung ano, uso yung ah, lupa na benta-benta ng lupa.
Uh,
Dito di wala akong narinig na may ganyan. Wala, wala dito.
oh, house and lot ba?
House and lot, no? House and lot dito. No?
Hmm, sports car.
Kasi kung may lupa lang dito, kunin ko na yung bahay doon sa Pinas ba, di ano.
Pwede kang bumili ng lupa dito.
Mahal din, oh.
Nasa Walmart. <laughs> Nakasako.
<laughs> Is <laughs> naka nakakaang
Isang isang sako, five dollars. <laughs>
buhay Canada. Mapapaisip ka na lang. <laughs> Ay, nako. Ang ganda na ng ano, oh. Ang lawak ng lupain nila.
Pakita mo. Pakita.
Oh, green na. Ang ganda ng ano, oh, clouds.
Yan na. Parang nakawala sa hawla.
Ang nakawala si Hil sa hawla.
<laughs>
Tingnan mo na itsura ni Hil ngayon. <laughs> Saya-saya niya.
Oops, sorry.
Parang walang problema. Huwag mong isipin ang iyong problema. Yung mga kambal ko din parang nakawala. Ang tahimik na.